Hello mga kamadyo. Ayan, magluto tayo. Nakapagsalang na pala ako ng kanin mga kamadyo. Ngayon magluluto tayo ng ulam. Ganun lang, yung luto-luto lang. Ang recipe natin ngayon mga kamadyo ay <clears throat> tinolang manok. Ayan, ayusin natin yung camera kasi masyadong mababa. Yan. Ay, ano ba yan? Ba't ganun? Ayan. Ito yung manok natin mga kamadyo. Linisan ko lang.
Hello mga kamadyo. Ay. Hello mga kamadyo. Ba't sabi ko mga kamadyo?
<laughs>
Oh my. Guys, nagpapak na kami kasi ano yung flight namin, April 5.
Ayan.
Mamaya doon kami sa Quiapo, guys. I mean,
Yan, nagpain-in na tayo mga kamadyo ng kanin. Dito na kasi kami nagluluto mga kamadyo dahil yung rice cooker namin is nilagay na sa box. Nasa box na. Kasi nagliligpit na kami lahat ng mga ano namin. Yung mga natira na lang, yung mga gagamitin pa namin araw-araw. Eh, since pwede naman sa kalan magluto ng kanin. So dito na ako nagluluto para maayos na yung ibang gamit. Yung ibang gamit din kasi namin mga kamadyo, iiwan lang namin dito. Yan, marami na kami masyadong gamit na dadalhin. Kaya, yan. Ito na nga pala mga kamadyo, natapos na ng hugasan. Ipakuluan lang natin to saglit para lang matanggal yung mga dumi. Pero pagka ano na, kasi naka-in-in pa yung kanin natin mga kamadyo. Prepare ko lang muna yung mga gulay natin mga kamadyo. Ito na, lagyan muna natin mga kamadyo yung ating chicken para mawala yung unang tawag dito, dumi. Siyempre, hindi naman maipagkakaila mga kamadyo. Ganun talaga. Prepare ko lang yung iba pang mga... Ito, nahiwa ko na pala yung mga ano, mga kamadyo gulay. So, isusunod kong i-prepare ng mga kamadyo yung mga pangrekado natin, yung mga sibuyas. Ito na mga kamadyo. Yung stand kasi natin mga kamadyo, bumababa. Parang siyang naglulus.
Yan, na-prepare na natin mga kamadyo yung pang ano natin, pang yung mga spices natin mga kamadyo. Hirap magtagalog mga kamadyo. <laughs> Yan, malapit na. Hintayin na lang natin kumulo, tapos hugasan natin yung karne ng manok, tsaka natin igigisa. Yan mga kamadyo, kumulo na. So, hugasan lang muna natin. So, mga kamadyo, huhugasan lang natin. Yun mga kamadyo, tapos na nating nahugasan at natanggalan ko na rin yung balat yung sa may puwitan kasi <laughs> yung kasi pinakamala, ano ng kolesterol, maraming kolesterol talaga dyan. Yung sa may leg part, hindi ko tinanggalan dahil request ng pamangkin ko. Hindi, wag daw tanggalan yung kasi paborito niyang part ng manok eh. Kaya, magisa na tayo. Yan, magisa na tayo mga kamadyo. Us-us na naman yung camera natin, mga kamadyo. Bumababa. Kunti lang ilagay natin ano mga kamadyo. Panggisa lang naman.
As usual, ililipat naman natin dito mga kamadyo. Nahugasan ko na to. Ito yung pinagpakuluan natin ng manok kanina. Lipat natin dito dahil hindi nga kasya dyan yung sabaw tsaka maliit yung takip niyan. Kaya kailangan ko siyang ilipat dito.
Ay. <laughs> Sobrang tubig mga kamadyo. Kailangan maraming sabaw mga kamadyo dahil mahilig tayo sa sabaw. Kulang pa nga yata mga kamadyo. Dagdagan pa natin. Kasi maraming manok mga kamadyo. Ayan mga kamadyo. Ayan siya. Ayan. So, sabay ko na rin yung sayote. Ayan. Hugasan lang muna natin mga kamadyo yung ibang hugasin kasi maghiwa tayo ng kilawin. Magagawa ko ng kilawin mga kamadyo. Ito yung kikilawin natin mga kamadyo. Bangsi ang tawag sa amin nito. Eh, hindi ko lang alam kung ano to sa Tagalog. Ang alam ko sa English, ano to, flying fish. Kasi lumilipad nga daw tong isda na to. Kaya tinatawag na flying fish. So, linisan lang muna natin. Ito mga kamadyo, na linisan na natin at nahiwa na rin natin yung ating gawing kilawin. Ayan. So, bisitahin muna natin ang ating, ayan, nakulo na siya mga kamadyo.
Di ba maganda talaga pag yung mapakuluan mo na yung chicken o yung karne bago siya lutuin ng pinaka-final. Kasi tingnan mo, malinis yung bula niya, hindi siya madumi. Ganon. Kasi pag hindi siya na anuhan, napakuluan mo na, pag kumulo kasi madumi yung kinulo gawa nung may dumi naman talaga din yung karne. Hindi natin maipagkakaila. Kasi di ba naka-display lang sa palengke yung mga langaw, dumadapo. Hindi naman sa maarte tayo, pero alam mo naman yung panahon ngayon, maraming sakit na dumadapo sa atin. Kaya kailangan din natin mag-ingat. So, timplahan ko lang siya ng asin. Itong rock salt ang gamitin ko mga kamadyo. Yan. Tapos, yung pangpalasa natin, malagay na rin tayo kasi kahit alam natin hindi maganda sa katawan, pero hindi kasi masarap mga kamadyo pag walang pampalasa, di ba? Kaya, realistic na lang tayo. Ganun talaga ang reality. Tikman lang natin mga kamadyo. Ang kulang sa asin. Pero hindi ko lang sure baka hindi pa natunaw yung rock salt. Rock salt kasi ginamit natin. So, pakuluan muna natin ulit. Saka natin tikman ulit kung sakto na. Kasi sa ngayon baka hindi pa natunaw yung asin. So, ang sunod natin gagawin mga kamadyo, mag-prepare lang muna tayo ng mga rekado para sa kilawin natin. Yan, kumulo na siya ulit mga kamadyo. So, tikman natin kung okay na. Tikman natin ulit kung okay na ang timpla. Okay na mga kamadyo. Hindi lang kasi yung natunaw pa kanina. So, ilagay na natin tong dahon ng sili at malunggay.
Paano na ba?
Saglit na lang ito mga kamadyo. So, ilagay na rin natin yung sili. Isa lang ilagay natin. Kasi baka umanghang yung anak ko. Patayin na natin mga kamadyo para yung init na lang niya mismo ang magluto dun sa gulay. So, hugasan ko lang muna siya mga kamadyo ng suka na may asin para mawala yung langsa niya. Yan ang technique para hindi malangsa ang kilawing isda natin. Ayan. Ayan. Then, pigain natin mga kamadyo para matanggal yung langsa. Ito na mga kamadyo. Tapos ito, itatapon na natin ito. Kasi syempre, malangsa yan eh. Yan. Ito na mga kamadyo. So, ang gagawin natin, titimplahin na natin sa bowl. Ito na lang gamitin ko kasi ito lang pinakamalaki kong ano eh, bowl eh. Ayan.
Ayan, suka. Yung suka. Tapos ilagay yung sili. Konti lang muna yung nilagay kong suka mga kamadyo. Kasi iaano ko pa tong sili para mag-anghang siya. Pisa-pisain. Saka natin lagyan ulit ng suka. Ayan. Ayan. Tapos, timplahan natin. Sara mo yung ano, CR. Tsaka patayin mo yung ano. Ayan. Bumababa yung ating camera mga kamadyo. Pero okay na lang din siguro. Para makita. Ayan. Parang kulang sa asin mga kamadyo. Dagdagan ko lang. Ayan. Ayan. Tapos, naghiwa din ako ng green na sili. Yung pangsigang para pandagdag anghang, tsaka aroma na rin. Mabango kasi yan mga kamadyo. White onion pala yung ginamit ko mga kamadyo. Tapos, ayan. Lagay na natin yung isda. Ayan. Ayan. Tapos, ilagay na natin yung pipino. Masarap kasi mga kamadyo. Aray, na ito natapon na. Masarap kasi mga kamadyo pag may pipino yung kilawin. Pwede rin mangga po. Mangga na crunchy yung hilaw. Pwede din po yun. Yun ang ginagawa namin pag maraming mangga, pag tulad ng ano, season ng mangga. Yun ang ginagamit ko kasi mas ano, masarap din po siya.
Yan, tapos na yung ating kilawin mga kamadyo. Ito na, charan! Kain na po tayo. Pero gusto ko siyang tikman. Bye mga kamadyo! Please, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating channel, pasubscribe naman po para ma-reach po natin yung 1,000 subscribers. Yan lang po sa ngayon ang hinahabol ko mga kamadyo para ma-monetize ako mga kamadyo. At sana po patuloy niyo po akong suportahan sa aking pagbablog. Actually mga kamadyo, ang gusto ko talagang vlogging is yung charity vlog, yung namimigay ng tulong sa mga nangangailangan. Kaya lang, since wala po akong budget, wala akong pondo. So ito muna sa ngayon. Sana po balang araw pag na-monetize na po tayo at kumikita na po tayo sa vlog natin, yung talagang regular na, yun talaga ang gusto ko mga kamadyo, yung tumutulong sa mga nangangailangan. Kaya sana po suportahan niyo po ako. Shoutout po sa ating mga OFW all over the world. Sana po mag-iingat po kayo palagi sa mga araw-araw niyo pong ginagawa. At sana gabayan po kayo ng Maykapal. At sana lagi niyo pong ingatan ang mga sarili ninyo dahil mahirap po magkasakit, lalo't na sa malayo sa pamilya. Dahil pag tayo nagkakasakit, tayo lang din mismo mag-aalaga sa sarili natin. Dahil experience ko po yan talaga mga kamadyo. At lahat-lahat po, sa lahat po ng sumusubaybay sa aking mga videos, sa aking mga vlogs. Maraming salamat po. Shout out po sa inyong lahat at sana'y gabayan po kayo ng Panginoong Maykapal sa araw-araw nating ginagawa. At sana ipagdasal po natin ang kapayapaan ng ating bansa. Maraming salamat po. Bye-bye!